Ang nilalaman ng ating video.
That on the floor. Right there. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar, dapat kuyangnya! Allahu Akbar! Allahu Akbar, dapat kuyangnya!
Mula sa kontrobersyal na ghost sighting sa abandonadong bahay, kakaibang nilalang na umakyat ng sasakyan sa Indonesia, pagsalakay ng mabangis na hayop sa gubat hanggang sa aswang na kuyang sa Indonesia, naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang Barton Mansion na matatagpuan sa Redford, California, ay isa sa pinakakinatatakutang haunted house sa buong Amerika. Noong 2001, ang dalawang teenager ay sinubukang pasukin ang nasabing haunted house upang magsagawa ng sarili nilang investigasyon. Ang kanilang na-videohan sa loob ng haunted house na ito ay itinuturing ngayon bilang pinaka-controversial na ghost sighting na nakuhanan ng kamera sa kasaysayan. Panoorin ninyong mabuti ang kanilang nakakatakot na nakuhanan ng video.
Here. Let's go in here first. Here. Here. Cover my back, alright. What the hell's that? That on the floor. Right there.
Makikita sa video ang nasabing nilalang na animoy sinubukan pa nitong yumuko upang magkasya lamang sa pintuan ng kwarto. Tinatayang nasa mahigit 7 talampakan ang taas ng nasabing nilalang. Makalipas ang mahigit 20 taon, sinasabi ng nagmamay-ari ng video na ito na ang kanilang nakuha ng pangyayaring ito ay 100% na totoo at tunay.
Sa bansang Indonesia, isang kakaibang nilalang ang pinagkaguluhan ng mga turista na nakasakay sa isang pampublikong sasakyan dahilan upang magbabaan at mataranta ang mga taong nakakita dito. Matapos itong i-upload sa TikTok, ay agad itong nag-viral at umani ng iba't ibang espekulasyon hinggil sa pangyayaring ito. Ayon sa kwento, matapos makita ng driver ang hindi ma-identify na black figure na nilalang, ay agad nitong ihininto ang sasakyan sa gitna ng kalsadang ito na napapalibutan ng mga puno. Panoorin ninyo kung ano ang nakuhanan ng kanilang kamera. Makikita sa video ang sigawan at takbuhan ng mga tao matapos nitong makita ang kakaibang nilalang na ito na nasa sasakyan. Maya-maya pa, ay makikita naman ang biglang pag-akyat ng nilalang na ito mula sa itaas ng sasakyan at bigla na lamang itong nawala matapos umakyat ng puno. Ayon sa kwento ng mga saksi, nakita at narinig pa nila na tumawa ito ng nakakakilabot bago pa man ito tumalon at mawala sa kagubatan. Ayon sa mga viewers, ang mga reaksyon at makikitang pagkakagulo ng mga tao sa paligid nito ay indikasyon lamang na may tunay na pangyayaring kakaiba sa mga ito kaya nagkakagulo sila ng ganito. Subalit ang tunay na itsura at pagkakakilanlan ng nasabing mahiwagang nilalang ay misteryoso pa rin magpa hanggang sa ngayon. Matapos itong mag-viral ay inulan agad ito ng sari-saring komento. May nagsasabi na maaaring isa lamang itong hayop na nanggaling sa paligid ng kagubatang ito, subalit may nagsasabi din na isa itong supernatural entity. Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan, ang mountain biker na ito, matapos mag-set up ng camera upang i-record ang gagawin niyang stunt, ay bigla na lamang may nakakatakot na mangyayari habang nire-record niya ito. Makikita sa video na akay-akay na niya ang kanyang bike habang palingon-lingon sa kanyang likuran na animoy may kinakatakutan nito. Pagmasdan ninyong mabuti kung ano ang kanyang tinitingnan.
Hey, hey. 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 Hey.
Makikita sa video ang tangkang pag-atake ng isang dambuhalang bear sa binatang ito. Makikita rin na ginamit at binuhat niya ang kanyang bike tsaka ito ibinabagsak sa lupa upang matakot ang nasabing bear. Dito rin ay pansamantalang bumagsak ang camera matapos itong masagasaan ng bear. Salamat na lamang at ligtas ang binata na ito at tuluyan ang lumayo ang mabangis na bear na ito. Ang nag-viral na video namang ito nakuha sa CCTV camera ng isang restaurant sa England, na kung saan ay may nakuhanan nito ng isang kababalaghan. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa CCTV footage ang paggalaw ng mga plato at kagamitan sa ibabaw ng mesang ito. Noong una ay walang nakakapansin dito, subalit nang maghagisan at maglaglagan ito mula sa sahig, ay napatingin na lamang ang mga nakapalibot na tao na kasalukuyang kumakain ng mga oras na iyon. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan, ang lalaking ito ay nagpasyang mag-camping ng overnight sa isang kagubatan sa Oregon, Washington. Habang nasa gitna na ng camping site sa gitna ng kagubatan, dito ay nakaranas siya agad ng kababalaghan. Dito rin ay nakarinig siya ng kakaibang ingay at mga footstep na nagmumula sa labas ng kanyang sasakyan kung saan siya namamalagi ng gabing iyon. Dahil sa nakakakilabot na pangyayaring ito sa kanya, ay agad niyang kinuha ang kanyang camera upang i-record at idokumento ang mga pangyayari.
I'm currently sleeping in the back of my truck right now. I don't even know what time it is. And there's someone walking around my truck right now. If you can hear that, it's pretty loud. He's been walking around 20 minutes already. I don't know what to do. I'm a little freaked out right now. And it's like pitch black outside. And like, this doesn't make any sense because I parked somewhere where you couldn't see. No one was on that road. He's definitely my truck. He's literally walking. Literally walking my truck.
The canopy, the back door's locked. I can scared me forever. I don't think he knows there's anyone in here. I'm so scared right now. It's literally peeking through the door right now.
Maririnig sa video ang tila ba pagkatok ng nilalang na ito sa kanyang sasakyan. Ayon pa sa uploader, sinubukan pa nitong pihitin ang bukasan ng pintuan ng kanyang sasakyan subalit nakalak ito kaya hindi ito nagtagumpay na buksan ito. Matapos ang ilang minuto ay narinig na niya ang footstep na papalayo mula sa kanyang sasakyan.
Handprints there, a lot of scratches, stuff like that. Dragging his finger on my side of my truck. Well, looks like to be trying to get inside my truck. That's really all I could tell from when he was walking around. More handprints trying to get in my truck. At least the back canopy was locked, but
Kinaumagahan naman, nang kanyang tiningnan ang labas ng kanyang sasakyan, dito ay makikita ang mga marka ng kamay sa mga bintana at pintuan nito.
yeah, that was the result. So.
Indikasyon na sinubukan ng nilalang na ito na buksan ang nasabing sasakyan. Magpahanggang sa ngayon ay nananatili pa ring misteryo kung tao ba o anong nilalang ang nagtangkang magbukas ng kanyang sasakyan ng gabing iyon. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nagmula sa Finders Beepers History Seekers, na kung saan ay susubukan ng mga ghost hunter na ito na mag-explore sa isang abandonadong farmhouse na malapit lamang din sa isang tanyag at kinatatakutan na ancient castle. Ang haunted farmhouse na ito, matapos matagpuan na nakahang ang may-ari nito dahil sa pagpapakamatay nito, mula noon ay kinatakutan na ang nasabing farmhouse dahil sa pagpapakita at pagpaparamdam ng may-ari nito, dahilan upang abandonahin ang mga dating nakatira ang farm na ito dahil sa kanilang takot.
So yeah, we've just made our way back down there, back through the beams where all the pan tiles are. I'm going to quickly show Andy the Kestrel, and then we'll make our way around. There's some massive build. There should have been some massive buildings up that side, but so yeah, it's just a bit further up there. It's
Makikita sa video ang isang black figure sa may bandang pintuan na animoy nakatitig sa kanila habang nag-e-explore ang mga ito sa lugar. Dahil hindi nila agad ito nakita, ay nagpatuloy pa rin sila sa isinasagawa nilang inspection sa lugar.
You're becoming more and more of a liability.
Let's go to the main house.
Now again.
Makikita sa video ang pagsulpot muli ng nasabing black figure mula sa kanang bahagi ng lugar na ito na may nakapalibot na damuhan, na animoy patuloy na nagmamasid at pinapanood ang mga ghost hunter na ito. Noong una, ay wala silang kaalam-alam na may nakuhanan na pala ang kanilang camera habang nag-e-explore sila. Subalit nalaman lamang nila ito matapos nilang reviewin ang kanilang camera. May mga viewers ang nagsasabi na maaaring ito ay ang namayapang may-ari ng nasabing farmhouse. Si Dennis ng Dark Ghost Paranormal ay matapos sisirin ang underground cemetery, ay may kakaibang nilalang ang kanyang nakita mula naman sa ibabaw ng sementeryong ito. Hinihinala ng mga viewers na isa itong multo sa lugar na yon. Sinasabi na ang black figure na kanyang nakita ay nakalutang mula sa ibabaw ng sementeryong ito. Maya-maya pa ay bigla naman uli itong lumitaw sa nasabing area. Dito ay makakaramdam siya ng takot dahil sa malapitang pagpapakita ng nasabing nilalang.
Блять, она
Makikita sa video na tila ba mas malaki pa sa tao ang nasabing black figure na ito, kaya naman marami ang naniniwala na hindi talaga ito isang tao. Ang video namang ito na nagmula sa bansang Indonesia na nag-viral sa TikTok, na kung saan, ang mga residente ng Samarinda East Kalimantan ng Indonesia, ay makikitang nagkakagulo dahil sa tangka ng mga ito na hulihin ang hinihinala nilang isang aswang na kuyang. Ang kuyang ay isang uri ng aswang sa Indonesia na kung saan ay may kakayahan itong lumipad, at kita ang mga bituka at mga organ nito sa katawan. Matapos makita ng mga residente ng nasabing lugar na lumilipad at huminto sa harap ng isang bahay, ay agad itong pinagkaguluhan at hinabol ng mga residente dito. Makikita sa video na may kanya-kanyang hawak na kahoy ang mga residente dito upang pampalo sa nasabing nilalang. Makikita rin ang pagkakagulo ng mga residente dito dahil sa tangka ng mga ito sa pagtugis sa nasabing aswang.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar, dapat kuyangnya. Allahu Akbar! Allahu Akbar, dapat kuyangnya. Dibagi, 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 dibagi.
Nah, badannya di mana?
Badannya di atas masih, badannya di atas. Badannya di atas masih.
Ang kuyang ay kahalintulad ng nakikita nyo ngayon sa video na viral naman ngayon sa TikTok na may milyon-milyon ng views sa kasalukuyan. Ang tao na ito na nakakustom ng kuyang ay animoy nananakot sa mga tao sa isang okasyon na ito.
Serem ya.
Antara seram dan ingin ketawa.
<laughs>
Ih, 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 ih. Lari lagi dia.
Oke.
Makikita sa costume ng kuyang na ito, na halos kita ang intestine at mga organ nito na kahalintulad sa mga hinahabol ng mga residente sa isang probinsya ng Indonesia. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.